Guys, good morning. Ganito po yung aking paghahanda. Ngayon, lalabas na tayo kasi babiyahe natin, bagong ligo pa yan guys. Yan. Ilalabas na natin si Boards. Ito yung aking paghahanda araw-araw. Ito yung aking routine. Ganito po palagi. Ngayon, pero ngayon ko lang pinapakita para makita niyo yung kabuuan. <laughs> Guys, ito yung aking mga tubigan. Ito pala yung aking bagong bili na tubigan ko. Yan. Ito. Galing ito kay Aromas. Si Aromas po ang bumili nito. Salamat sa lahat na nanonood. Ito yung aking backup, maliit. Dalawa. Kulang po ito guys. Bali, dalawa pang ganito maghapon. Hanggang umabot pa ng anim. Ganun po kalakas sa tubig. Sinsya na guys ha, medyo makalat. <laughs> Yan yung aking lamisa. Diyan po ako nag-i-edit pag dumating bago umalis. Yan. Makalat lang din yan. <laughs> Yan. Yung aking flashlight nakabitin. <laughs> May kahoy pa dyan. Sensya na yung mga viewers dyan. No? Sensya na. Medyo mahirap yung paglabas nito guys. Kasi maliit lang yung pintuan. Kasi Baka bukas, pahinga na bukas. Yan guys. Yan. At uh, tsaka yung first booking natin guys ay papakita natin sa inyo, tsaka yung drop off. Ito lang yung aking electric fan. Yan. Yung ano lang yan. Parang four hundred. Wala po kasi naibili. Gumagamit po ako nito kasi pag sobrang init, para yung init po ay mabawasan. Pag meron kang ganito, kailangan yung original lang guys. Kasi pag local, magaspang, mainit din. Siyempre, huwag mong kalimutan, lagyan mo na kundi pabango. Kasi ilang araw na to eh, mabaho na rin eh. <laughs> Yan. Yan. Tapos, mag-medyas na tayo. Ito lang yung aking mga medyas, yung tatlong, one hundred, one hundred po, <laughs> tatlo. Ito yung aking backpack.
Andun yung headset ko sana. Ah, ilang araw nang gagamit. Medyo iba na yung amoy. <laughs> Yan. Maglagay tayo ng tawag dito yung scrap tawag dito. Extension kasi yan oh. Sobrang init. Hindi kaya ng ating maiksi lang kasi ito. Kung bakit maiksi lang ginawa nila. Yung ating additional para kahit paano eh hindi masyadong sunog. May spoon pa ako. Binigay lang ito. Itong aking headset. Yung tag-isang daan lang. Yung talaga walang may bili. Yan. Guys, uh, magmumove na tayo. <laughs> Inom muna tayo maraming tubig. Ayos. Ito yung ating bonnet. Yan. Tag singkwenta lang to guys. Ating helmet. Alam na. May tatak yan guys. Yan. Yung aking tubig.